You mean the format, right? The format is first round we cut down to top twenty, but right now I'm still confused about, uh, maybe I will put two more because of, uh, we have a special title, uh, about the talent. Also because of now we have so many our just, uh, in from the backstage. They like so many, so many girls, and then they said if you want to choose, it's mean me. If you want to choose the singer or you want to choose the perform artist. So I still confused. If I have to choose both of them, I have to, uh, plus one or two more. Okay. And the next round is top ten and top five and the crowd counting moment. Yes.
Thank you so much. So, uh, for the whole duration of the Miss Grand International, since the very first day uh, up to now, I mean, like for example, for the until the costume competition, do you have like some favorites?
Yep. Yep.
I mean,
Oh, it, it very hard to say that. Of course, I have some favorite in my mind, but I cannot say it to others. <laughs> Okay, by the way, I do hope they will, uh, they will enjoy the show. They will enjoy the pageant. But, uh, unfortunately, I cannot give them all the crown because I have to select only the one of the winner crown and the rest is uh, uh, runner-up crown for another nine. So totally it's ten. So for this year, so many gorgeous, uh, candidates from around the world, from so many continents. So if I com if I calculate each continent, okay, it's a, it's, it's over a lot. Like in Asia, in this year, especially this year, Europe and Africa, they are so wake up, they fighting a lot. Uh, also, uh, Latin America are always strong. So it's very difficult to calculate and, uh, pick some, and some of them cannot go keep their going to the next round.
uh, thank you so much. So we all know that Miss Grand International always is the the most extravagant, opulent pageant in the world.
Yep.
So, um, like for example, uh, the Miss Grand International national costume for the other day, it's also So is it gonna be like there's a, uh, is it gonna have some changes in the in the preliminary or finals?
You like them? You like them?
Like, do you have any surprises with your production?
Oh, of course. Uh, you know, M G I is uh, that one I like is the most is production. So today I think it's around fifty-five percent, sixty percent for our production for today, not hundred percent. For hundred percent will be happen on the final night. We have a special show and of course light and sound and the music, everything is combined together, a hundred percent. Please can't wait to see that. Okay, I do hope they will enjoy it. And then I some surprise, uh, some equipment, uh, that I did it, uh, construction already above that, but I didn't use it. Okay, I will use on the final night.
Thank you so much, Pakinawan. Thank you for always giving us a very good show.
Welcome. Okay, mabuhay. Yes.
The, the winner will be uh, automatically to top twenty. Yeah, so now we have popular vote, country of the year, talent. They will automatically to top twenty. Three of them. But now I have a problem with uh, talent. I cannot select one. Maybe I have to select two. So I have to keep more space, or I have to plus one more, top twenty-one or top twenty-two. This is the problem I didn't decide yet, okay? And uh, the rest is uh, from the judge, from the selection committee. Okay, thank you so much. Okay.
At inyo pong napanood itong live press conference ni Nawat dito sa Miss Grand International. At uh, inyong napanood mga kapolitika ay kabahagi lang kasi medyo mahaba po at uh, uh, yung ibang part kasi ng kanyang press conference ay uh, nakasalita siya ng Thai. So hindi naman natin yun maintindihan. Doon kasi sa YouTube is merong uh, automatic translator sa audio niya na kung uh, Thai yung kanyang sinasabi ay uh, ma-translate siya automatically sa English. So dito is pag-download natin sa cellphone is wala palang automatic na ano yun, hindi mada-download yung uh, artificial intelligence na nagta-translate ng kanyang uh, lingwahe. So hindi naman natin maintindihan yun. So kinuha lamang natin yung part na kung saan is English yung kanyang uh, lingwahe. So ano-ano ba yung mga pinag-usapan dito sa live press conference? Kasi we believe mga kapolitika ito ay uh, mahalaga dahil uh, ang mga criteria dito ay sinabi ni Nawat sa maging winner. So ano ba yung sinabi niya sa na kung saan is pinakamalaking factor daw na kung saan ay uh, posibleng winner mananalo dito sa Miss Grand para sa edisyon ngayong taon. So ang sabi niya, ang kukurnahan daw nila mga kapolitika ay maganda. Okay, so ito yung uh, sinasabi ni Mister Nawat. Siguro meron na ngayong hint ang Miss Grand kung sino yung kanilang uh, ipapanalo. So, at ang sabi pa nga niya, kung tinanong kasi siya sino daw yung mga pinakamalakas ngayon na mga contestant kasi dinivide niya sa per continent, merong uh, Latin America, merong Europe, Africa at Asia. So sabi niya dito sa press conference, ang pinakamalakas pa rin daw ngayong taon ay yung mga Latinas. So di ba sinabi natin doon sa ating uh, mga naunang video na isa daw sa kanyang mga paborito ay itong si Guatemala. At uh, maybe nga siguro mga kapolitika ay pinakapaborito niya itong si Guatemala na ipapanalo ngayong uh, taon o ngayong, ngayong uh, kompetisyon ng Miss Grand International twenty twenty-five. So si Guatemala talaga, hindi daw pwede na lahat sa top five ay puro Latinas or puro Asian, puro European. Dinivide niya daw ito sa per continent. Merong one to two na Asian, At uh, ganun din European and then African. Meron rin daw siyang mga nagustuhan na mga black skin. Okay, and I believe na she is referring to, uh, he is referring to Ghana. Okay, and then sa Asia naman, ang uh, paborito niya is itong si Thailand at si Philippines. So hindi niya na-mention si Indonesia kasi maybe doon sa kanyang naging performance sa preliminary competition. At aside doon sa maganda, dapat ay uh, famous daw at widely accepted, popular daw yung kanilang uh, kokoronahan. So speaking of popularity mga kapolitika, ngayon si uh, Emma Tiglao is nasa three million, uh, over three million na yung kanyang mga reactions both dito sa uh, Facebook at doon sa Instagram. So kung popularity lang yung uh, pag-uusapan, ay masasabi natin na panalong-panalo itong si Emma Tiglao dito sa kanyang uh, criteria or requirements na hinahanap. At uh, in fact ay napakalaki nga ng kinikita nila dito sa mga post patungkol kay Emma Tiglao kasi talagang uh, nagva-viral pag siya yung uh, pinopost ng Miss Grand International. So imagine kung magkano yung kinikita nila dito sa mga pictures, sa mga videos ni Emma Tiglao na kung saan ay talagang pinupusuan at uh, nagko-comment, nagre-react yung ating mga kababayan dito sa mga post ni uh, Emma Tiglao na umabot na ng, sabi doon sa post ay nasa over three million na yung uh, nakareact dito sa kanyang mga ano photos at mga videos. So yun mga kapolitika, at kung uh, popularity lang din naman at kung gusto nila na mapasikat yung brand nila ay tamang-tama itong si Emma Tiglao. Base dito sa sinabi ni Nawat, uh, bahagi ng kanyang press conference kasama yung mga influencers at mga vloggers dito sa Miss Grand International. So, but um, hindi pa rin po ako kumbinsido dahil sa tingin ko ay uh, ma- talagang yung malapit sa puso ni Nawat ngayon is yung Latina. Okay, so yun mga kapolitika ang aking fearless forecast. Pero sana ay wag biguin ni Nawat ang mga Pinoy na umaasa na makukoronahan ang ating kababayan sa mismong kompetisyon at uh, hindi mananalo dahil tagasalo lang tayo ng corona. Okay? So yun mga kapolitika ang pinaka-latest na update. At ngayon, ang uh, update dito sa kailang uh, popular vote ay nasa ano nasa top one spot itong si Emma Tiglao with uh, seven hundred eighty-one thousand dito sa bagong post nila Nawat. So na-overpass natin dun sa ano sa Instagram dahil talagang nagbayanihan ang mga Pinoy, at dito rin sa mga uh, sa Facebook ay talagang nag-share nag-share doon sa mga groups. So nagbayanihan ang mga Pilipino at ngayon ay uh, almost eight hundred K, eight hundred thousand na yung kanyang latest na picture ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand International. So Ang ano dito mga kapolitika is hindi pa ba, ano pa ba ang hanapin ni Mister Nawat sa isang candidate na kung saan is tinutulungan yung kanyang uh, pageant na kung saan is lumago yung engagement at sumikat, di ba? So bakit niya pa ibibigay sa iba kung uh, makikita naman dito yung suporta at, at all out na bayanihan. At ngayon, in fact, mga kapolitika ay nasa eight million na yung uh, followers ng Miss Grand International mula doon sa ano, mula doon sa seven point five million nila. Ngayon is half mil, half million yung uh, nadagdag. So five hundred K, five hundred thousand yung na ano nadagdag dito sa kanilang uh, followers with the help of course of uh, Filipino netizen. Okay, so ang sinasabi nga natin, ano pa ba ang hanapin ni Mister Nawat kung hindi niya ipapanalo ang Pilipinas? Gayong kitang-kita naman ang suporta na kayang pasikatin ni Emma Tiglao ang kanyang negosyo. Okay? So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Mister Nawat na ang hinahanap niya daw ngayon ay maganda, widely accepted at popular? Pasok na pasok kaya itong si Emma Tiglao? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.